So guys, mamumutol kami ng... Ah, grafted ba to?
Mm. Mm.
Grafted, grafted. Mamumutol kami ng mga sanga kasi itatanim namin doon sa aming bagong mga pot. Paparamihin. Ang ganda kaya ng color nito oh. Ito kaso na palid-palid sa hangin kanina. Iba yung pagka-color pink niya tsaka white.
Sudah oh. Pink ko siya.
Di nilang tayo kuha kay makapal.
Pero di
Ito ka mukha. Yung sa likod gamay ko ay. Ito naman sa ibang color nito, naputol naman to. Ito white siya pero parang naubos yung ano niya.
Awa ang
Okay, different color to so. Ito na lang oh.
manipis na dugay na magkuan.
Kaysa at least kanong kuha man siya kanang sana. Balik naman siya.
fifty fifty pa jud na.
Mutubo na lagi na, putla na lang. Pangita naglain-lain diya. Kuha tayo ng mga sanga na ano, pwedeng i-tanim. Ito din dito, malaki din siya.
Nipis man.
Ito yung gawa ko, hindi, pa, hindi ko pala pala ito nalagyan. Dapat pala, ito lagyan ko ng tape mamaya, ay bukas. Kahoy tsaka tape. Ito maganda oh, pink. Saan ba na pwede patulin dito? Masyado nang mahaba to. Tinitrim naman talaga yata. Putli na dani oh. Kani na dani oh.
Asa man?
Kani, ano.
Pwede?
Oo. Ayan. Tapos ito din da. Itutugsok lang natin to doon. <laughs> Itutugsok.
Kani diri di ni kuan.
Eh, ito na. Meron ba? Ayan, putli na na siya. May nagkuha ka dito sa taas?
Kani wala ko pa sa.
Kuha ka ka naman sa ilalim gamay.
Kani.
Yan, ganyan. Hindi siya graft, ay, grafted pala ito dito banda.
Dali oh, na ni kuan na siya, marami siya papa.
Mm-mm, lumaki na siya. Tapos, dito pala yung mga hindi pa nalagay. Ayan oh. Paparamihin natin to para pag namulaklak to, yun ilalagay natin sa mga gilid-gilid. Kasi mas maganda talaga siya na mara. Ayan oh, maganda yan. Ayan, ang liit ng mga bulaklak niya. Masyadong marami sa... Hindi naman siya grafted din yan eh. Itong pink. Magkuha din tayo dito yung pink. Yung wala masyadong bulaklak.
Hmm, bago pa man iyang kuan green.
Ay, bagong sanga. Green pa.
Green pa man.
Ito, grafted din to.
Is
Ito, makapal na to eh. Ah, ito, ang ganda nito oh. Pula.
Dito natin siya ilalagay guys. Ngayon, ilagay natin siya dito. Tumubo kayo ha. Yeah, assorted natin siya. Ang problema nito kay wala siyang lupa na ano talaga. Dapat pabalutin natin ito ng plastic eh. Yung plastic na pinagkuhanan nito, yung tanggalin natin. Para i-vacuum siya. Wala na.
Mm.
Siguro mga fifteen days to na naka-vacuum. Maganda na siguro to. Ay, pangit yung lupa niya. Hindi yata to siya didiligan eh. Pero okay lang naman kahit diligan ng diligan to, no?
Pwede ra para kuan.
Tumubo kayo ha. Mahal kayo ni Ninang, Ninang G-Ford.
Mahal pud mo. Mahal pud mo pagka.
Mahal ba kayo mo? Ayan, paramihin lang natin siya guys. Babalutin lang natin to ng plastic.
Para dili mainitan.
Mm, vacuum, ganyan talaga pag vacuum. Balutin siya ng plastic kasi yung sarili niyang moist ang mag-ano sa kanya, magdidilig sa kanya. Pero kahit hindi plastic, ano na lang natin to? Itong balde. Pero plastic naman talaga dapat eh. Takpan natin siya ng balde. Kunin natin yung plastic oh. Diligan muna natin konti. Basahin na natin konti. Yung itom na parang punching bag. Nagkuha ka daan eh.
Asa wala pa ko pa
Ah, ito yung kuha na natin. Oh, yung marami. Ganyan din naman yan eh. Variegated lang yan eh. Drafted lang yan. Graft. Ano ba talaga tama? Grafted, drafted. Ano to?
Grab. Grab.
Pink lavender, sa tawag nito. Tapos yung kasama niya ay, kapatid niya ay, ibang color, orange. Ito dapat yung ano, kuhanan, di ba? Kasi marami na siya eh.
Dili siya kuan.
Hmm, so, kapa, pero hindi naman siya ano, isa lang siya ng sanga.
Siya.
Ano yan? Yan ang kuhanan-kuhanan mo.
Ay dili man duha man siya.
Hindi, isa lang yan yung tinanggal namin.
Mao ba? No.
Oh, di ba?
Dili. Dili.
Isa lang yung sa sanga. Di putli na.
Aman ano.
Sa kasa. Kanina siya ka over na kasi nga putli na di oh. Ng pula, orange. Kay Maggie mo nagikan.
Amo nang ko eh.
Ayan. Ayo yan, ayo dyan. Medyo ano na sanga mahaba. Ang sobrang haba ng kanya di eh.
Kani?
Ayun. Yun ako.
Kani na lang ah. Kay labon buwang na ang kuan.
Akan ano. Mga sobra-sobra. Tapos babalutin yan siya ng plastic dito. Pagkuha di, pagkuha ng mga pink-pink. Pero ito na ito. Ano, kaning violet oh. Ito maganda rin to.
Ano siya, mag mag-asawa. Ito wala mga bulaklak itong mga ano na to, purita. Ito naman sobrang daming bulaklak. Ito maganda to kasi maraming bulaklak. Ito rin. Dito natin itanim to. Ang bougainvillea kasi napakasarap itanim kasi hindi siya maarte. Lahat yung mga nakita nyo kanina doon na ano, nilipat ko lang yung dati, hindi siya talaga ano, hindi siya maarte sa pagtanim. Kailangan lang talaga siyang huwag masagi-sagi. Tapos syempre, at least kahit papaano, madiligan, di ba? Kailangan naman talaga natin madiligan. Er. Ito pa yung mga bunot, oh. So, nilagay muna tayo ha. Mutol muna kami dito. Tapos ka na doon? Wala pa. Mo nagibutang?
Wala.
Unsa magibutang nito?
Mura lagi nagmatay.
Bagong balhin mo siya. Ito parang namatay siya. Hindi, maano lang yan siya. Babalik din yan. Ganyan, dati nung nilipat ko siya, walang dahon lahat, di ba? As in zero lahat na dahon yan. Nung tinanim ko, nireplant ko siya. Ito nga haba nito ha. Ah.
Oh.
Ayan, diligan na natin sila guys. Actually, marami akong tinanim dati na ganito din. Tumubo naman siya. May iba din naman namatay, pero iba naman tumubo talaga siya kasi hindi naman talaga mahirap patubuin yung mga bugis. Ang tawag ko dito ay Bugis Wonderland. Er, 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 er. Dapat lang talaga hindi siya ma masagi-sagi para ma-normalize ang kanyang ugat. Normalize. May mga ano pala yun sa ilalim guys. Ah, uh, ito dito? Ah, bunot. Anong bunot? Ano tayo bunot? Bao. Basta. So, dapat lang talaga hindi siya diligan na yung dilig, yung pugsit-pugsitan. So, i-ano ko na lang, i-remind ko na lang yung mga trabahante ko na huwag silang diligan using the hose para hindi siya matalsik-talsik at ma tama-tamaan. So, dapat ang dilig niya is ganito lang, tas sa gilid lang siya. So, that will be all for today's video.